Tulad ng sinabi ko kanina, di ba? Prinsesa ka ng buhay ko. Kanina, di ba, dinala kita sa restaurant, in-order ko lahat ng pagkain sa menu, pero ni isa, wala kang kinain. Bakit? Hindi mo ako namimiss?
Ah, bitawan mo ako!
Bitawan mo ko! Bakit? May nakilala ka na, ano? Doon sa malasang lugar na yon? Ha?
Bitawan mo ako, animal!
Ito, hindi pwede. Ganito na lang. Ha? Tutal naman, pakakasalan kita. Mwah! Tapos, aminin mo sa akin kung saan nakatago yung pera ng tatay mo. Yung tatay mong patay na. Yung pinatay ko. Naiintindihan mo? Ha? Naiintindihan mo? Ay! Ay! Ah! Ay! Ah! Ay! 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 Hindi ka makakatakas sa akin! Ay! Papatayin kita! Aya!
Okay lang kayo? Ano, anong plano ninyo?
Kaiyak naman na ako eh. Pwede laban ulit.
Habang may buhay, may pag-asa. Kahit matanda na ako, kailangan bumangon tayo ulit. Kahit minalas tayo ngayon. Inaalala ko rin yan si Aya eh. Hindi ko alam kung kailan siya uuwi. Pero sabi naman ni Benjo, eh, bigla daw nawala kagabi.
Oo nga ho. Naalala ko rin ho yan. Sinabi po ni Benjo, eh nagpaalam daw ho si Aya kagabi. Na paano ho kaya yun?
Ganun ba? Di bale, <clears throat> nandiyan si Lord nakikinig sa atin. Tutulungan niya tayo.
Siya. Tara na. Halika na, pumin tayo.
Sige. Mm.
Ala.
Lord, patawarin niyo po ako. Natatakot po maparusahan at masunog sa impyerno.
Wala. Mukhang mas mabigat pa yung problema ng bata kaysa sa inyo, ah.
Oo nga.
Di na po kaya ng konsensya ko na kami po ng mga kaibigan ko ang sumira sa negosyo ni na Lola Gracia at Ate Tete.
Uy, binanggit tayo.
Na kami po ng mga kaibigan ko ang nanghuli ng daga para pakawalan sa tindahan ni Ate Tete.
Ano? Totoo ba sinasabi niya?
Nagpasilaw ho kami sa pera na binigay ni na Aling Esther at Aling Jaya. Pero alaking perwisyo po nito kay Ate Tete. Binabangungot na po ko sa gabi. Nanginangatngat ng daga yung kamay ko dahil sa ginawa ko.
Lola Gracia! A- Ate Tetet! Kuya Badong!
Hindi. Kami ang konsensya mo, Jomar.
Po!
Totoo ba yung mga hinihiling mo?
Alam mo, talagang sinadya ni Lord na magtagpo tayo dito.
Totoo po lahat na narinig niyo.
Sabi ko na nga ba eh.
Ko.
Sinasabi ko na nga ba, hindi yung mga dagang yun ng peste, kundi yung magkapatid na Esther tsaka yung Jaya na yun.
Oo nga. Nak, humanda sa akin ang dalawang yun. Sumusobra na sila.
Na.
Ay, sorry Lord. Galit lang po ako. Patawarin niyo ako.
Huwag ka mag-alala, Lolong. Sabi ni Doc Orlando, ligtas na si Elsie sa kapahamakan. Kailangan lang bumawi ng katawan niya dahil sa dugong nawala.
Maraming salamat sa lahat ng tulong mo.
Siya nga pala merong taong uh, natagpuan yung mga tauhan ko.
Sino?
Uh, Halika, sumunod ka sa akin. Natagpuan siya ng mga tauhan ko, humahangos. Hinahabol daw siya ng mga lalaki, kaya tinulungan ko siya.
Lolong?
Aya?
Lolo? Tinulungan ako ni Sir Julio na makatakas kagabi. Kung hindi dahil sa kanya, baka, baka nahuli na ako ni Emilio.
Sinabi niya na sa akin ang lahat, Lolong. Ang Emiliong sinasabi niya ay si Emilio Vergara.
Emilio. Anong kinalaman ni Emilio sa buhay mo, Aya?
Lolo, patawarin mo ako. Nagsinungaling ako sa inyo lahat.
Hindi ako anak ng mangingisda. Hindi din totoo na mahirap lang kami. Yung totoo, mayaman yung pamilya namin. Hanggang isang araw, isang araw, nalaman ko na yung totoong negosyo ni Papa Droga. Kaya siya pinatay ni Emilio. Kaya niya ako dinukot. Kaya niya ako dinukot para gawing asawa. Pero nakatakas ako. Nakatakas ako at napunta ako sa punduhan. Sinungaling ako kasi nagtatago ako. Pero kagabi, dinukot ulit ako ni Emilio. Pero sa awa ng Diyos, tsaka dahil na din sa tatay mo, nakaligtas ako.
Kaya, huwag ka mag-alala. Naiintindihan kita. Pero sa ngayon, dito ka na muna, ha? Dahil mas ligtas ka dito kasama namin.
Lolo, salamat. Salamat.